Good morning po mga ka-surprise, surprise! Nanalangin na po ako mga ka-surprise, surprise. And now, magbabasa po tayo ng Bible mga ka-surprise, surprise. As my morning routine mga ka-surprise, surprise. And kung mag-stick po kayo hanggang sa end nitong video to mga ka-surprise, surprise, marami po tayong pagchichikahan and meron din po tayong breakfast video. Ayun. And may surprise, ano ka, may surprise itinerary po tayo today. Sorry mga ka-surprise, surprise. Maaga po, nagbabuffer pa ako. Intindihin nyo na. <laughs> So again, nanalangin na po ako every morning pagkagising, mananalangin po tayo. And ayun, hihingi rin po tayo ng unawa at karunungan para maintindihan po natin ng Bible mga ka-surprise, surprise. So ayun, if you've been following my vlog mga ka-surprise, surprise, nandito na po tayo sa aklat ng Isaías. Ayun. Ito pong aklat ni Isaías mga ka-surprise, surprise sa Bible, pangitain po to. So nagkaroon siya ng provision, ganun, na nakita niya yung mangyayari, ganun. And um, nandito na po tayo sa chapter one, verse three. Ayan. So, huwag po kayo mag-alala mga ka-surprise, surprise. Hindi ko po kayo, babasahan ko lang po kayo, hindi ko po kayo ipipreach. Okay, magbabasa lang po tayo. <laughs> Kakalmahan lang po natin mga ka-surprise, surprise. Maaga po. So, ito na po yun mga ka-surprise, surprise. Nandito na po tayo sa chapter one, Kabanata one, Talata three. Chapter one, verse three. So, ang nagsasalita po dito ang Diyos na Jehovah. Ang sabi niya po, kilalang kilala ng toro ang bumili sa kanya, at alam na alam ng asno ang sabsaban ng nagmamay-ari sa kanya. Pero hindi ako kilala ng Israel. Ang sarili kong bayan ay hindi kumikilos ng may kaunawaan. So, medyo malalim na naman po yung mga ka-surprise, surprise. Again, ang nagsasalita po doon ang Diyos na Jehovah. And, um, yun, i-remind nyo na lang po kung ano po yung nabasa natin. Sabi ko nga po, I promise hindi ko po kayo papangaralan. Nagbasa lang po tayo. But maybe soon, di ba? Magkakaroon na tayo ng question and answer, ganyan.
So, let's go on with our day. Ayan, excited na excited na ako mga ka-surprise, surprise. Ayan, bakit ba ako excited na excited? It is because mga ka-surprise, surprise, if you've been following my vlog, you know naman na nandito tayo ngayon sa Airbnb. And this is not my usual, um, lifestyle. So, I want to be creative. So, I want to express it mga ka-surprise, surprise. And, um, bakit nga ba ako nandito sa Airbnb mga ka-surprise, surprise? Ayun, panoodin nyo na lang po yung mga previous vlogs ko kung bakit. But for now, since nandito nga po tayo, this is not my usual lifestyle. I want to be creative. So, I want to express it by all means possible. So, ayun, mag-start po tayo sa hair mga ka-surprise, surprise. So, how can we express ourselves, um, using our hair? Ganyan. So, mga ka-surprise, surprise, either magpapagupit ka, ganyan, or magpapakulay tayo. But since hindi option sa akin ang pagpapagupit ngayon, mga ka-surprise, surprise, kasi parang feeling ko soon talagang datan na datan na tayo or matanda na tayo. Baka hindi na tayo tubuan ng buhok, baka mapanot na tayo. So, i-enjoy na po natin itong ganitong buhok, mga ka-surprise, surprise, na medyo mahaba. And ayun nga po, ang options ko lang po para ma-express yung creativity is not from haircut. Ayun, kaya po magkukulay tayo mga ka-surprise, surprise. <laughs> And what can be more creative mga ka-surprise, surprise, than a color of blue? <laughs> Surprise, surprise. So, nasa mall po ako kahapon mga ka-surprise, surprise, and I dropped by Watsons. Ayun. And naka-sale po sila mga ka-surprise, surprise. If you've been following my vlog, you know, talagang ang budget ko po ngayon is hindi lang po pang sale. Talagang pang buy one take one na mga ka-surprise, surprise. So, kung price off lang yan, hindi ko yan bibilin. Pero kung buy one take one, ayan. Lalo na sa food mga ka-surprise, surprise. So, ito na po yun. I-express ko po yung sarili ko mga ka-surprise, surprise through the color of blue. So, blue hair color mga ka-surprise, surprise. I know, for some of you, masyadong ano yon, edgy or masyadong vivid or kung ano mang klaseng extremity ang pwede nyong i-explain sa color blue mga ka-surprise, surprise. So, pakita ko nga muna sa inyo. Ito po yon. Dalawa po yan. Buy one, take one mga ka-surprise, surprise. Ayan. <laughs> Una, para bang kinakabahan pa ako na parang ito na nga lang muna. Ayan, kasi di ba pag nag-color uli tayo, ito yung color ng hair ko ngayon, and pag nag-color po tayo nito, mas magiging light pa po yung hair natin. Baka mas pumwede po itong blue. I mean, mas kakapit po yung blue. Pag ito muna, and then maybe after three months, ito naman pong blue. Pero naisip ko, since nandito po ngayon tayo nga sa Airbnb, and um, what do you call this? Hindi po usual yung lifestyle ko. Kasi yung usual na lifestyle ko mga ka-surprise, surprise is may ina-attendan po akong congregation. So, congregation, <laughs> Christian congregation mga ka-surprise, surprise. So, baka masyadong edgy yung color blue pag um, a-attend ako dun sa congregation na yon na may color blue. So ngayon, since hindi po ako nakaka-attend doon kasi nga po, this is not my usual lifestyle. Maya, malayo po ako dun sa congregation na yon. So, pwede po tayo magkulay nito mga surprise, surprise. And then maybe after a few days, a month, ganon. Pag nawala na yung color blue, babalik na tayo dito sa color na ito. Ayan. And then hindi na tayo masyadong creative, <laughs> ganon. Or hindi na masyadong spectacle ang ating itsura, ganon mga ka-surprise, surprise. So, ayun, ang dami ko nang nasabi. <laughs> So, ito lang yun muna mga ka-surprise, surprise. Magkukulay po tayo nito. Ayan. Color blue po yan mga ka-surprise, surprise. And yes, pinag-isipan ko na po ng matagal, ng maraming panahon. Nag-exert po ako ng effort na itutuloy ko na ba ito? Ipupush ko na ba ito? Baka kasi, sa totoo lang mga ka-surprise, surprise, hindi na po ako umi-style. Alam niyo yon, yung hindi na po ako nagpapa... Yung tipong pwede ka maka-attract ng attention na parang maging at- attracted sa'yo yung tao na physically attracted, ganun. Ayaw ko na po ng ganun, baka mamaya may manligaw pa sa akin, ganun mga ka-surprise, surprise. Ayaw ko na ng ganun. Hanggang friendship na lang po ako, ganun. <laughs> So in short, hindi na po ako umaano. Sabihin na lang natin, hindi na po ako may kerengkeng. <laughs> Oh my gosh, what a word for the day. <laughs> Kerengkeng. So hindi na po ako kumekerengkeng mga ka-surprise, surprise. Again, ang color po na ito, sana ako kumekerengkeng po ako, nag-red po ako. But since blue po ito mga ka-surprise, surprise, it is the color of creativity. So yun po yung whole point nun. Kaya pag may nakita kayo somewhere, sasabihin ko na rin sa sarili ko yon na may nakita ako na tao na naka-color blue ng hair, hindi ko naiisipin, ay kumekerengkeng yan. <laughs> Iisipin ko na lang, maybe he or she is being creative. Ganon. Ganon yun mga ka-surprise, surprise. Or depende rin sa body gesture. Eh kung color blue nga yung hair, tapos super, kung... Anyway, ayoko na mag-elaborate mga ka-surprise, surprise. You know what I mean. So, yun lang po. Pero mga ka-surprise, surprise, again, nandito po tayo sa Airbnb. Hindi ko na po ipapakita yung process ko ng pagko-color ng hair. Kasi nga po, delikado po dito sa Airbnb. Baka malagyan po yung mga walls ng color and everything. Hindi ko na po i-record. Diba? Kailangan kasi careful po tayo mag-color ng hair. And pag nagre-record po tayo, divided po yung attention natin. Baka ma-disaster po yung hair natin and magkalat po tayo. So, kung gusto niyo pong makapanood ng hair color video, mga ka-surprise, surprise, kaka-upload ko lang po.
Just scroll down, uh, uh, down uh, from this video, scroll down. Meron po akong tutorial doon kung paano mag-color ng hair, mga ka-surprise, surprise. So, yun po yun. So, enough of this hair color. Next time nyo po ako makikita, color blue na po ang hair ko. Hoping, gano'n. <laughs> So, tara na mga ka-surprise, surprise. Pinangako ko po sa inyo na magbe-breakfast tayo together. Tara na po. Hindi ko po sure kung may araw na. I think it is only around five in the morning. So, feeling ko wala pang araw. Pero tara na, let's start our day early. Para kung sakaling bumagay talaga sa akin yung color blue na hair, ganyan. Malay mo mamaya nasa ano na tayo, C B D, Central Business District. Nasa Makati na po tayo and may color blue, blue tayo na hair. So, let's go mga ka-surprise, surprise. Let's have our breakfast. Ito po yung isang color mga ka-surprise, surprise. It is called um, Old Rose. <laughs> Kamusta naman ang Old Rose mga ka-surprise, surprise? Ayan. Huwag kayong masusurprise sa ano ha, sa kung madilim pa. Kasi nga po, ayan, madilim pa mga surprise, surprise.
Ang nakarami ng biyahe sa maghapon.
Good morning!
Sa namumulong dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo bukas. Maglalaro sa eighty centavos hanggang sa piso ang rollback sa diesel, habang ninety centavos naman hanggang one peso and ninety o ten centavos sa kerosene. Pero ang gasolina, posibleng tumaas ng hanggang fifty hanggang sixty centavos kada litro. Bunsod ito ng pagtaas ng demand sa gasolina habang bumaba naman sa diesel. Simula po noong Enero, bali dose pesos na ang increase sa diesel.
Mainit pa yata yung tubig dyan, ha?
Mag-ano ako eh, yung cup noodle, so kailangan mainit na mainit.
Sa gasolina.
So mga ka-surprise, surprise, ito po yung breakfast natin. Sponsored video po ito. <laughs> Hindi pala yung video ang sponsored. Sponsored po itong cup noodle na ito mga ka-surprise, surprise. Ayun. So nagbigay po sa akin ito, you know who you are. Salamat po. Ayan, so this is cup noodle seafood. Sa totoong buhay mga ka-surprise, surprise, hindi ko na po afford bumili ng ganito. Hanggang pouch na lang po ako, ganun. Kasi I think this is this will cost you around two hundred pesos. Uh, I think around four dollars, ganun.
S U V ang isang sedan.
Yun.
Pinagpapag-quarantine ang motor na Department nasa pagtawag sa nasabing kaskaserong driver. Habang isinuspende ng siyam na araw ang lisensya ng truck driver na naharap sa reklamong reckless driving.
Sinuspindi naman ng siyamnapung araw ang lisensya ng motorcycle rider na sumayaw habang sakay ng kanyang motorsiklo. Sa viral video, nakahinto sa intersection ng rider na biglang tumayo.
So, hindi na pala siya yung may bubuksan pang packet and then ianong ganun. So, it's very convenient.
Para magpaliwanag kung bakit hindi dapat patawan ng habang buhay na pagkansela ng lisensya. Noong Hulyo, sinuspinde ang lisensya ni Josh Mojica na nahuling gumagamit
Seafood. Okay ba yan? Agang-aga seafood tayo.
ng sports car bilang content sa kanyang social media. Sinuspinde rin ang lisensya ng influencer na si
So, tingnan nyo mga ka-surprise, surprise yung packaging ng Japanese. Dalawa yung saraduhan niyang ganun. It is very essential.
Sinuspinde rin ang lisensya ng vlogger
Ganyan. Sensible and essential. Ganun.
o mas kilala bilang, uh, bilang si Yana Motovlog matapos namang masangkot sa road rage.
And, ano bang okay? Milo or coffee?
Content naman talaga ito. Ano pang maisyu ang
So, ito yung choice natin na okay dito sa seafood ramen. <clears throat> Ramen ba ito?
Isip kayo yung mas
Noodle. I think this is not a ramen. Comment down below mga ka-surprise, surprise. So, I think I would go for
may-ari ng naman sa road rage sa Makati City.
um, chocolate drink. Ayan.
Makati ang may-ari ng Toyota Prado na nakuhanan ng video habang nakikipag-inggitan at nagsagawa ng o nagsagawa ng sa kapwa motorista.
And our YouTube cup.
Sa pagpatuloy ng stint ng driver, sususpindihin din ng siyamnapung araw ang kanyang lisensya. Nakaalarma na rin ang
Ano yan, YouTuber na ano?
investigasyon.
YouTuber na nasangkot sa road rage.
Suspension na R T
Akala ko maglalaba ka ngayon.
Sinuspindi rin
Um, yeah, maybe. Let's see. Five o'clock pa lang naman eh. <laughs>
Pero kasi, sinasabing may, pa, may bagyo.
Ay, ganun. Okay lang din naman tayo mag... Ayan no, kung towel pala, ano, hindi tayo mag... Ah, ano.
Kailangan ng araw.
Mm.
Eh, maganda-ganda pa ang aking ano ngayon.
para magpaliwanag.
Ayan, mga ka-surprise, surprise.
Na bawal ang pagmamaneho ng walang lisensya lalo na ng mga bata. Bukod sa kanselasyon ng lisensya, maaaring maharap sa mga mas mabigat na parusa ang mga pasaway na driver. Suspension ulit. Balitang suspension pa rin po tayo. Sinuspindi rin ng siyamnapung araw ang lisensya ng driver na nahuling nagpapalit naman ng
Mga ka-surprise, surprise, di ko na kayo sasamahan dun sa actual... Ay, hindi na po tayo magkakasama dun sa actual pagkain ko ng breakfast, ha? <laughs> Nakita, nakita nyo naman kung paano ako kumain ng breakfast. So, siguro okay na po yun.
Pinadalhan ng show cause order
So, hinihintay lang po natin yan.
para humarap sa L T
Hindi nga siya ramen. I think this is just a noodle. Ganon. So ano ba yung gusto niyo mga ka-surprise, surprise? Ramen or noodle? <laughs> Comment down below. And then ito po yung Milo.
Sinasagawa ang investigasyon.
So nakaka fifteen minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. Isasakto na natin na twenty minutes para medyo mahaba-haba ng konti.
Ibalikan ko na yung plaka ko. Babalikan ko na yung uh, galing sa R T F. Dahil wala pa akong plaka. Hindi pwede na yun ha. Dahil sabi ng L T O, mas mabilis ang release ng plaka ngayon. Dapat wala pong sasakyan kayo na walang plaka. Dahil sabi ho nila, maximum of seventy-two hours, kung bago ha, dapat ay nakuha na ninyo ang plaka ng inyong bagong sasakyan. Hindi na po pwede yung tinanggal ang plaka dahil wala akong available na plaka. Sa Caloocan,
Sige mga ka-surprise, surprise, di ko na po papahabain yung video kasi nga po, naka four K po tayo. Mahirap pong mag, uh, what do you call this?
Barangay marami ng mga suspect
Upload. So ganito pa lang po yung ano sa labas mga surprise, surprise.
kaya natumba. Motorsiklo pero binubusisi na rin ang kuha ng C C T V sa lugar para matukoy suspect.
Eksena sa labas. Ganyan pa lang po. Mag-aano pa lang, sunrise. So, that should be it muna mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na po papahabain yung video. Puputulin ko na po. Susunod niyo ako makita, color blue na po ang hair ko. <laughs> Hoping. <laughs>
Sa ating Ronda Probinsya, natagpuan ang anim na pakete ng cocaine sa karagatang sakop ng bayan ng Hernani sa Eastern Samar.